Yun. Umokay na siya. Nawala na yung malakas na ikot ng fan. Ayun, nag-boot na. Okay. So guys, ayun, welcome ulit sa aking YouTube channel. Gusto ko lang i-share sa inyo itong slimtype na uri ng CPU. So kung familiar kayo guys sa slimtype na CPU, baka ipakita ko na lang dito sa may itaas na picture. So yung slimtype, yung katulad nito, ito ay isang uri siya ng slimtype na CPU na Lenovo. So itong isa, kung makikita nyo guys, slimtype din siya. Pero ang brand naman niya ay Dell Optiplex siya. So, ang napansin ko lang kasi guys sa mga slimtype na mga unit, based on my experience as a computer technician, ang common na nagiging fault sa kanila, wait lang, ay yung kung na-encounter nyo to guys, kung meron kayong slimtype na CPU or system unit katulad nito, alam nyo guys yung common na issue nila kasi ito, pinaka-common talaga to sa mga slimtype na unit katulad ng HP, Lenovo, and then Dell. So yung pagkatagalan, alam niyo yung sobrang lakas ng ikot ng fan, di ba? So pag minsan kung mapapansin nyo yung fan na parang malakas ang ikot, ang ikot yung pinaka-CPU fan. So ang issue niya na na-encounter ko, so sana na-encounter nyo rin to, yun nga, yung sobrang malakas yung ikot, yung to the point na parang magbo-blow yung fan, di ba? Or yung, yun nga, yung mag-over na ng masyadong pag-ikot yung fan niya. For example, kung yung CPU fan yung nakita yung sobrang lakas ng ikot niya, and yun nga, wala siyang display, no display. So ganun yung issue niya nung una. Walang display. Kung na-encounter nyo yung issue na to, yung walang display yung slimtype na system unit, katulad ng dalawa na to, pagkatapos sobrang lakas ng ikot ng CPU fan or ng system fan. So dalawa lang yung may malakas na ikot dun, yung CPU fan or yung system fan. So tapos wala siyang display. And then yung pangalawang diagnosis ko na nakita na common din sa mga slimtype na HP, Dell, or Lenovo, yung may display man siya. So kung na-encounter nyo man yung pangalawa na to, may display man siya pero sobrang lakas nga nung ikot nung fan niya to the point na parang magbo-blow na. So hindi po yun normal guys. So ang pinaka common na naging cause pala nun. So ngayon, na-fix ko na siya, na-repair ko, naayos ko na siya. Marami rin akong in-attempt na trial and error, inaamin ko guys. Pero yung pinaka-final na naging solution ko sa slimtype na may ganong uri na issue na napakalakas nung, diba, yung ikot ng fan niya, yung CPU fan or system fan, tapos walang display or may display. So hindi po yun normal. Ang cause nun, yung corrupted na BIOS. So kung hindi pa kayo ganong familiar kung paano malaman ng corrupted na BIOS, siguro pwede ko rin i-recommend sa inyo yung ibang mga vlogger na nagpapaliwanag related kay BIOS. So ang solution na ginawa ko sa kanya guys, pinlash ko or nireprogram ko yung kanyang BIOS. So nung una, inamin ko marami rin akong naging attempt. So for example, kung na-encounter nyo rin to, yung ganun ngayon, no display, and then napakalakas ng ikot ng fan to the point na parang magboblow na. Una nyong ginawa, kung una nyong ginawa yung step, yung sa RAM, di ba? Common na ginagawa natin, nililinis natin yung kanyang RAM. So ginawa ko na rin yun. Nakailang beses na akong nagpalit-palit ng RAM, tapos nilinis ko na, pinambura, and then to the point na ginamitan ko na rin ng lighter fluid para siguradong malinis yung RAM niya, hindi pa rin siya nagdi-display nung una. And then, pinagdudahan ko na rin yung CPU kasi meron akong meron akong na-repair na nung previously sa customer ko na CPU processor yung sira. Pero hindi yung slim type eh, yung normal na CPU na kamukha nito. So medyo naging risk or critical sa akin yung diagnose ko dito. So yun pala, corrupted yung kanyang BIOS. So nung nireplace ko yung kanyang BIOS, ayun, saka siya nagka-display. So ngayon, paano natin i-re-reflash yung BIOS? So iyon yung solution guys. Kung malakas yung ikot ng fan, yung CPU fan man yan or yung system fan ng slim type na Dell, HP or Lenovo, pare-pares lang yan guys. Marami na akong na-encounter na ganito, yung dati kong computer ganun din. So kung meron kayong gantong uri ng mga unit, so ito yung pinaka-effective na solusyon. Kailangan talagang i-reprogram si BIOS. So siguro medyo ipapaliwanag ko yung ginawa ko eh. Yung iba kasi gumagamit ng tool na bibilis through online. So medyo na-realize ko medyo mahirap yun. So ang ginamit ko lang is CD. So ipopost ko lang, pakikita ko yung CD ginamit ko, dun ko in-install. So wait lang ah.
Ito nga pala yung CD tinutukoy ko. So ito po yung CD na blanco nung una na meron ako. So na-realize ko kung meron pa bang ibang way para ma-flash ko yung kanyang BIOS. Kasi yun lang talaga yung nakikita kong paraan eh. Meron akong nabasa sa YouTube, and then inaamin ko guys, kahit na ako isang computer technician, nanonood din ako ng mga tutorial sa YouTube, lalo na yung gantong complicated na kaso. So doon ako na-motivate na baka nga yung BIOS, yung kanyang sira, kaya wala siyang display, tapos napakalakas ng ikot ng system fan niya. So yun. So inisip ko kung paano ko ma-reflash or ma-reprogram yung kanyang BIOS kasi mahirap yung paraan na yun, di ba? Merong binibiling isang specific na tool sa Shopee or Lazada na nire-recommend ng mga vlogger na katulad ko na computer technician, which is para medyo hassle yun, di ba? So na-realize ko, ano yung mas mabilis na paraan para ma-flash ko or ma-reprogram ko yung kanyang BIOS. So kung hindi nyo alam yung tool na yun, baka ipakita ko na lang din sa picture. So iyon yung tool na nire-recommend, or kung panonoodin nyo yung paraan para mag-flash ng BIOS sa isang CPU sa ibang mga vlogger, pakikita ko lang siguro sa inyo sa itaas na sa picture kung ano yung itsura nun. So anyway, kasi mahirap gamitin yung tool na yun eh. Kinaklam siya or kailangan mo patanggalin yung BIOS sa mismong yung BIOS chip sa mismong motherboard niya. So nakaisip ako ng mas madaling paraan guys. Pagdating sa mga slimtype na HP, Lenovo or Dell katulad ng mga yan. So pinalad ako guys, natsambahan ko siya, ginamitan ko lang ng CD. Ang ginawa ko, kung pamilyar na kayo guys sa paggawa ng bootable na USB drive, halos kamukha lang din nun. Kaso nagloloko yung USB ko and then naghanap ako ng ibang way para maboot ko siya. So CD ang ginamit ko. So ano ba yung paraan para na-flash ko yung BIOS niya? So tinatry ko guys na hanggat maaari maipaliwanag ko ng maayos eh. So but anyway, sa mga nanonood po dyan na merong brand na slimtype na Lenovo or Dell Optiplex or HP, baka makatulong po ito sa inyo. Kasi kung meron pong issue nga na katulad nun na napakalakas ng ikot ng system fan niya or ng CPU fan, pagkatapos no display, and then kahit na may display siya, hindi po normal yun. Corrupted pala yung BIOS niya. So para ma-flash ko yung BIOS niya, ang na-realize ko, Meron din akong napanood na isang mahusay na foreign vlogger na computer technician. So, ang ginawa niya kasi, pumunta siya sa mismong website ng HP. Ako naman, Lenovo yung brand na to. Pumunta ako dun sa mismong website ng Lenovo, nung eksaktong brand ng unit na to. So, for example, yung unit na to ay Lenovo thinkcentre 72 Edge. So, pumunta ako dun sa website ng Lenovo and then tinype ko yung eksaktong model ng CPU na to, system unit na yan. And then, pagkatapos nun, yan, sinearch ko nga siya sa Google, tapos dinuktong ko yung Lenovo thinkcentre 72 Edge BIOS. So, lumabas nga yung BIOS file niya. So, yung BIOS file po na yun na nakita ko through online, binurn ko siya. So, yung file na yun, so kung marunong na kayong mag-burn ng CD guys, it's really common na rin guys, yung i-burn nyo lang yung file na yun dito sa mismong CD na to. So, binurn ko lang yung BIOS file sa mismong CD na to. And then, total, meron siyang DVD-ROM dito. Ito yung DVD-ROM niya. Ayan. And then, saka, pagkatapos kong na-burn yung BIOS file dito sa mismong CD niya, and then, yun nga, nilagay ko yung CD sa loob ng DVD-ROM. Sinalpa ko siya talagang ganyan. Pagkatapos, wait, nakawit. Pagkatapos, yun nga. And then, natsambahan nga natin guys. Nag-start na siyang, meron lumabas sa mismong screen eh, yung mismong kulay blue na parang update BIOS ganun. Tapos, yun, na-reflash ko or na-reprogram ko yung BIOS niya sa pamamagitan lang ng CD or kahit pwede rin sa USB. So, ang paraan guys, punta kayo dun sa mismo eksaktong website kung anong brand yung inyong CPU. For example, akin Lenovo. Yung sa inyo HP or Dell. So, hanapin nyo dun yung mismo eksaktong unit nyo. Tapos, i-search nyo lang sa Google din mismo yung, for example, yung ginawa ko nga, Lenovo ThinkPad ThinkCentre 72 Edge BIOS. So, nakita ko yung BIOS file niya, na-update ko siya, and then yun, boom. Gumana na siya, nagka-display na siya, and then hindi na umiikot ng napakalakas yung kanyang fan, hindi katulad noong una. So, yun. Okay. I-recall ko lang guys, yung method na to. Uubra lang siya guys sa mga viewers po dyan kung mapapanood nyo yung method na to sa mga uri ng CPU or system unit na Lenovo, Dell, or HP na ang issue yung napakalakas nung ikot ng CPU fan or ng system fan to the point na parang magboblow siya tapos may display or walang display. So ang kailangan po natin gawin doon, i-update natin si BIOS or i-flash natin siya. So yun po yung method na nag-work sa akin. And then, yun nga, natsambahan natin na nagka-display na siya. So, ito nga pala ay sa cousin ko itong system unit na to na pinagawa niya sa akin kasi yun nga, sayang eh. Kasi magandang klase rin naman yung mga slim type. So, ang problema nga lang, meron silang iisang issue na kung saan napakalakas ng ikot ng fan tapos no display. So, iyon yung solusyon. Kailangan i-reprogram or i-reflash yung kanyang BIOS system sa motherboard. So, okay.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, babe.